At ang may pinakamalaking sales online ay ang group number two! Headed by Princess Pascual. Guys, sila lang nakapagpa-sold out ha, online. Pero wait lang, hindi pa naman dito nagtatapos yung activity natin, okay? Sa online selling, oh, you have to listen to this. This is very important. Kahit na yung purchased order mo, eh bayad na, hindi pa rin siya considered na sales. Okay? Ang mode of payment natin ay cash on delivery. So, ibig sabihin, kailangan ma-deliver muna natin at mabayaran ni consumer yung mga purchased order nila bago natin i-consider na sales yan. Correct? Okay, so ano pang hinihintay nyo? Mag-pack na kayo. Kunin nyo na yung mga stuff nyo dito. Ayan. And make sure to wrap, bubble wrap properly para hindi walang mga return-return yan.
So, here's a record. Meron na tayong, uh, ano ba?
Mas malakas ang mga tao.
Ayun, bubble wraps. Make sure na safe, ah.
Ay, sorry po. Okay. From what I've noticed, lahat of
Yeah. Yeah. I'm gonna put this aside.
I also, I also he's
Yeah. So guys, make sure tama yung nilalagay niya every order.
Kasi,
Yeah.
Oh, hello. Nasa bahay ako. Bakit? Ngayon? Ano bang report kasi yan? Oo, pupunta ako dyan mamaya.
Kaz, ang tagal mo. Kala ko ba namamadali tayo?
Actually, iniisip kong itutuloy pa natin yung spa date natin. Eh, mag-uusap pa kami ni Raymond. Mm, after dinner?
Ah, sige, sige. Pa-reschedule ko na lang yung appointment natin. Teka, kape muna tayo. Gawa ko iced coffee.
Sige.